Grabe si kuya, buhos buhay. Basic na basic lang kay kuya, oh. Mag-isa lang siya nagpuputol, oh. Ang tindi na itong tao na to, malupitan to. Grabe, oh. Ang galing ni kuya, ang lakas ng loob. Yun, oh. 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 Galing, oh. Ayun ang pangat niya, mabilisan eh. Ayun, oh. Ay, wala na siyang hahawakan, oh. O, paano ko ngayon puputol, kuya? Hindi. Oh, paano? Tingnan natin. Oh, hindi na ba ako? Ayun na. Hindi ako baba si kuya. Ah, wala, magaling. Nire-ready lang pala, oh. Hawak-hawak lang yung ano niya, oh. Ano jig, ano ba yan? Zoo ba yan? Zoo? Ano ba yan? Jigsaw. Ayun, oh. Natatali niya yung sarili niya. Ang lupit nito. Kuya, mag-ingat ka dyan. Galing ni kuya, oh. Grabe naman yan. Masyadong malayo ang camera kaya hindi ko marinig. May sinasabi siya eh. Ayun, natali niya na yung sarili niya. Ayun, oh. Oh. Let's go. Let's get it on. Vroom, vroom, vroom. Vroom. Kotse yan, eh. Hindi naman ganun ang tunog ng ano, jigsaw eh. Ano ba yan? So, chainsaw. Chainsaw. Chainsaw pala yan, yun.
Kasi, pwede tayo maglabas ng sampay.
Chainsaw tawag yan. Oh, galing, bilis. So, galing, oh. Oh, bumalik pa. Ano na, beto pabalik. Lapit na na. Malupitan talaga na. Ano yun? Bilis, oh, galing ah. Galing. Malupitan talaga si kuya, oh. Turuin mo yan. Galing ah. Bilis na na.